Samtang mga kapuso, anom ka mga raliyista ang ginpang-aresto kahapon sa Bacolod City, ginpasakaan na sang kaso sang kapulisan. Mga transport leader, gilayon nga nagpiyansa. Yaring balita nga aton gintutukan.
Kamo permit nga ari kamo dire.
Sa tunga sang tensyon kahapon sa Dalan Lacson sa Bacolod City, ginpaandaman sa kapulisan ang mga transport group leader nga arestohon kun magpamilit nga magsulod sa hotel nga ginahiwat sa isa ka transport roadshow. Apang sa baylo maghalin, ginhangkat pa sang mga ini ang mga pulis nga ipatuman ang pag-aresto sa ila. Rason nga gindakop ang anom sa ila. Ginpasaka gilayon sang B C P O sa piskalya ang mga kaso nga disobedience to persons of authority, direct assault, kag paglapas sa Batas Pambansa bilang eight eight zero ukon an act ensuring the free exercise by the people of their right to peaceably assembly and petition the government for other purposes. Mao nagrally mga ini nga wala sang permit. Gilayon man nga nakapiyansa ang lima sa mga gindakop. Apang raliyista nga si Melchor Umangayon wala makagwa sa prisuhan. Bangod sa mas dako nga piyansa sa kaso nga pagpanakit sa isa ka pulis.
I already gave a warning nga inang freedom of expression nga gina-insist nila, hindi na absolute. May limitation ina.
Ginpaandaman man ni Coronica ang grupo nga hindi na magpanggamo agud mapaiway ang paggamit sang puwersa sa kapulisan. Nagdepensa man ang B C P O sa pahayag sa mga raliyista nga overkill ang natabo.
Uh, part na sa aton operasyon nga may Bureau of Fire, may health, may tanan nga mga unit sang kuan sa aton nga security plan ala ina dapat.
Ang mga naaresto ang magapakigsapol naman sa Commission on Human Rights.
So, iga-file namon ini ang una, harassment, brutality, no, kag illegal arrest. Kay ako pa mismo ang pinakalas kagahapon nga nagsaka, kay gin-question ko ang pulis. Gidakop nyo nga monopod, wala kami kabalo kung diin nyo dalon. Wala kami kabalo kung ano ang sala specific sa inyong akusasyon. Hambal ko, hindi ko yung magsulod, hindi ko mag-upod. Kung hindi niyo paghihatag sa akon, ano ang violation namon.
Nanindugan ng mga ini nga apisar pribado ang kahiwatan, dapat sila imbitaron. Sunod sa ila, tinguhaan nila liwat nga magsulod sa convention subong nga hapon.
Kag wala kami uh, sang may ginapa ginahinulsulan sa ginhimo naton. Kag uh, mas proud kami nga nagaaway sang amon panindugan sa magagmay nga driver kag operators.
Ginkumpirma man sa kapulisan nga makigsapol ang katapos ng C H R sa ila agud imbestigaran ang natabo. Sa record sa kapulisan, duha ka pulis ang nasamaran sa ginamo. Sa bahay sa Marilisa, hindi kuno magnubo sa lima ang nakaagom minor injuries. Nawasak man ang bintana sang fire truck. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.